So atong mahinabi karon, mga katropa, ang ato ang supervising officer sa DOLE Bukidnon, Sir Bin Biado, mga katropa, kay ubay-ubay nga mga reklamo og gipangduso diri sila nga buhatan, mga katropa. Sir, unang-una, imong panimbaya sa katawhan nga naminaw karon, sir, ni nga sayos kabuntagon, sir.
Ay, maayong buntag sa tanan sa mga katawhan nato diri sa Malaybalay ug sa katibukan sa Bukidnon, no, na naminaw sa atong istasyon XFM.
Okay. Sir, sugod Enero hangtod ning bulana, sir, sa Setyembre, unsa ang unang nga problema nga gipaabot sa buhatan sa DOLE Bukidnon, sir?
Naay mga ginagmay nga problema, no? So, sa pag-implementa sa program, sa may mga delay ta nga sa budget, di ba? Kay kabalo man ta atong budget karon. Kung for this year, wala man gyud to ma-approve atong budget sa last year. Nga ilang nahatag, no, sa last year kato atong reactivate for this year.
So aside na, sir, is ang mga atong nakita mo gud sa gawas karon nga ubay-ubay pod, no, ang mga atong kaigsuonan. So aduna bay mga reklamo, sir, kini nga labi na sa mga kumpanya, sir?
Kini usahay mga kumpanya usahay di magkasinabtanay sa mga dagko nga kumpanya, di magkasinabtanay ang asosasyon, ang atong mga workers, mga union. So, yung mga karon nga na timing karon nga adlaw, murag mga eskwelahan ni nga dagko o mga kumpanya ni nga dagko. Naay mga issues nila bahin sa policy, no, sa ilang polisiya, pag-implement sa disciplinary actions sa ilang mga grievance sa ilang mga kakumpanya, o ang uban kulang sa sweldo, no? Itong mga gagmay nato karon nga bisita karon, ang sweldo ang problema ana na pay mga gipang terminate na without due process, na po'y ni hawa na pero wala siya bayari og iyang last pay og ang ilang mga gitawag nato mga bond sa security agencies.
Okay, sir, regarding sa inani nga issue, like for example, dunay kumpanya nga wala mohatag og saktong sweldohan sa usa ka empleyado. Unsa may angay buhaton, sir, sa kini niyang empleyado?
Duha ni siya, no? Kato mga gitawag nato na pay employee employee relationship, ipasabot gatrabaho pa, connected pa sa kumpanya. So ang among authority or power nato, no, nga gihatag diri sa Department of Labor, mo conduct og inspection para subayon ang mga compliance ani mga establishment, no? So natay mga labor inspector nga mo subay sa katong mga Naay mga nag-complain, ipasabot nila namin nadawat nga either complaint letter or anonymous letter. O ikaduha, kato mga medyo dili na connected or nihawa na, ni-resign na or i-terminate, kini siya natay gitawag nga mediation and conciliation pa sa Binisaya na siya, kanang pagsabot-saboton. Kaya ang jurisdiction aning mga wala na nagtrabaho or nihawa na or na ipahawa, under naman ni siya sa NLRC, sa Korte sa DOLE, no? National Labor Relation. Pero na may department order nga gi hatag sa ato nga bansayon sa diri sa amo. Amo sa try kung masettle na siya diri sa ato nga level nga with, na di sila kagasto og mga gasto sa mga abogado, no? So sa ato diri nga kuan, wala pa iba abogado hay, kanang settlement lang, no, paghapsay-hapsay kung mga kasinabot ba gyud sini sila. So kana siya. So kana atong nga buhaton ay walk in, napoy sa online, napoy mga kanang any kind of communications nga multimedia, ato na siya gapag-aksyonan.
Okay, sir, sa ako nakuha, natuhog nga sa imong giluwat karon nga mga pulong. So, buhaton sa dinhi sa inyong opisina aron nga dili na mosangpot mo mosaka pa didto sa dako nga problema.
Ah, oo. Anyway, ang role sa Department of Labor, magpa-implementar sa mga balaod, tapos pag sila ato na silang seminar, no, para natay katibukan nga knowledge sa balaod o dili pa himulos ang isa pod wala kasabot og medyo moreklamo kay wa siya kabalo sa balaod. So ato ning education, seminar sa conduct ana o pag-enforce sa atong mga balaod.
Okay, sir, kung ang company ba mapamatud-an nga wala sila mosubay sa saktong pang swelduhan, duna ba'y sanksyon ang kining company, sir?
Bali, pag nag-inspection ta, na nakita nato, yun na sa General Labor Standards yung mga salaries bitaw nato, mga benepisyo, Ato nang computan, no, subay sa unsay asa taman ang balaod, tapos pabayaran nato sila.
Yes, sir.
Kining sa minimum wage, na nito gitawag nga double indemnity.
Kana siya madoble kung di siya mo comply sa within 5 days. Ma-finalize ang order, hindi pa sila mo comply. So kung ang kulang nimo mga 5,000, so may 10,000 na kung di sila mo comply, no, sa atong 10 days o 5 days nga grace period sa ila. Ka safety, kung naa sila kalapasan sa safety, safety officer, first aider, mga medicine cabinet or safety program policy, naay mga specific penalty atong mga kumpanya kung asa diri ang ilang wala ma-implement. So pag ma-finalize, no, after the grace period nga ihatag nato sa ila nga di sila mo comply, mapinaltihan sila, no? Sama sa first aider, na 40 mil nga penalty na pag wa kay first aider. Pag safety officer na ay 40 mil gihapon kung wala kay safety officer. Kana ang mga kuan nato ipanghamtang sa mga wala mo comply.
Yes sir, ka hinumduman nga last month adunay usa ka kumpanya ang nagsarado didto sa munisipyo sa Talakag.
Oo.
Oo, kumusta ba ang status dito, sir?
Actually, it is Baungon, Talakag, and Libona, no? Libona, mga affected ana mga 1,600. Actually, sa pasalamat nato kay ang kumpanya giatiman sila, ihatag sa ila ang angay ilang responsibilidad nga ihatag sa mga trabahante. Kita nagpahigayon taga job fair sa simultaneous sa Talakag og sa Libona, no? So ubay-ubay ang na-hire, ang ubang uban medyo alanganin mo trabaho kay murag ang ilang gitrabahoan is saging. Ang offer sa kumpanya nga dako po diha sa Manolo, pinya. So naanad sila sa bugnaw, di sila gusto magpainit. <laughs> Choosy sila. So pero kamulo pa man yung hiring food, no? Anytime kung makahuna-huna sila mo trabaho, isag init, libre man sila mo adto sa mga kumpanya. Kay willing man mo absorb kini mga kumpanya sa ila. Pati itong sa Talakag, yung steel industry, murag mo operate man, murag mo absorb man sila kung gusto sila mo trabaho dito, ba di man nato po sila pugson kung di po sila gusto. Ang intervention na gibuhat sa Department of Labor this time, Na profile naman namo sila og amo nang giduso sa regional office nga magnaa ba sila emergency 10 days nga emergency employment, no, tupad. And then follow diha kay gahulat pa mi sa funding para sa mga kung gusto itong mga katong uban gusto na magpatukod ilang negosyo, mga livelihood, no? Either group or individual livelihood projects, amo pa ni siya gihangyo, no, or i-request, no, sa kauluhan sa Department of Labor nga mo pondohan kini mga ubay-ubay nga ato mga katawhan nga nawad-an og trabaho.
Kini, sir, libuan man gid ni sila na isgutan nimo kaganiha nga dunay uban nga wa lagi maanad kay dito mabalhin na sa pinyahan. So far nakaingon man ka, sir, nga dunay mga livelihood. Duna na ba'y nakapasa niini nga mga grupo or wala pa?
Na profile na sila, nalista na nato sila, nakuha na nato ilang mga biodata pa ni. Then amo na lang siya gipang duso sa regional office.
So far wa pa nakasugod.
Ah, wala pa pondo.
Wala pa.
Ito pang pangitaan og pondo asa kay wala man siya congressional nga pondo. So it will be the regular fund of the Department of Labor. So gikan pa sa kauluhan sa so far ang say petsa karon?
8.
8, no?
Ibutan na to.
Kini sila mag sweldo pa sila taman sa 20. So actually employed pa gihapon sila taman sa 20. Sila na pa sila, hindi pa sila nawad-an og trabaho. Okay, so tapos makadawat po ni sila separation pay nila, then dako-dako po na.
Okay.
Pwede po nila na pang negosyo na.
Yes, sir. For the record is petsa 20 pa nga makadawat pa sila og sweldo.
O katong one month ang grace period nga ihatag nato sa balaod nga kinahanglan manghatag kag notice sa ila na 30 days ang effectivity. So wa man mahatag na gibayaran na lang sa kumpanya. Ila nang gibayaran para announce nila sa August ba to, 20?
Yes, sir.
August 20, i-announce nila.
August.
So dito pa sila i-terminate sa September 20.
20. So one month.
May one month.
Okay. Okay, sir. Aron nga malikayan kini mga komosyon, kini pagsumbong sa mga kumpanya, unsa may mga prevention or ang buhaton ani, sir?
Sa mga dagkong kumpanya, naa man tay gitawag na grievance machinery. Magsabot-sabot sa management o sa mga representative sa worker, no? So before malala, no? At least sabutan sa nila. Or kung makaya sa kumpanya, kung medyo gusto sa trabante, di yun ang bali paningkamutan, no? Masacrifice nila gamay para sa ikahapsay sa atong industrial peace diri sa atong sa Pilipinas, no? So, medyo kuan lang yun, no? Mag tanaw nato ato ibalanse kung kinahanglan ba ta mo mangayo ani or kung grabe na gyud nga butang nga pag-antos nato nga dako dako na gyud ang kalapasan. Kung ginagmay lang, pwede sa ato di kung kaya pa ba, no? So para padayon ang trabaho, padayon ang negosyo, di ta mawad-an og panginabuhi.
Okay. So as long as nga makaya pagsabot-sabot, sabot-sabutan na lang sa gid, sir.
Sabutan lang sa niya.
Okay. Thank you kay sir sa buluwanon nimong panahon nga gihatag sa amoa.